Isa akong OFW at gusto kong makapagsimulang bumili ng bahay. Pero hindi ko alam kung saan ako magsisimula, ano yung mga dapat kong gawin. Ito yung pag-uusapan natin ngayon para mabigyan ng linaw yung mga kababayan natin na gustong makapagsimula sa pagbili ng bahay pero hindi nila alam ano yung proseso at ano yung mga hakbang na kailangan nilang gawin para maging maayos yung pagbili nila ng bahay at lupa na matagal na nilang pangarap para sa kanilang pamilya. Ang pagbili ng bahay ay nagsisimula sa kung saan yung lokasyon na gusto mong magkaroon ng sarili mong bahay. Pangalawa, yung kahandaan mong pinansyal. Hindi nangangahulugan na kailangan meron kang napakalaking ipon para makapagsimula ka. Ang importante, meron kang matatag na trabaho at inaasahang pagkakakitaan para ipambayad sa kada buwan mong hulog doon sa bahay na bibilin mo. Sa pre-selling, hindi mo kailangan magkaroon ng napakalaking ipon para makapagsimula sa pagbili ng bahay. Ang kailangan mo lang, magkaroon ka ng matatag na trabaho para kada buwan, meron kang siguradong maihuhulog sa housing loan na kukunin mo sa bangko man o sa Pag-ibig. Ito lang din yung mahalagang kailangan mo para maapruban ka ng bangko o ng Pag-ibig sa housing loan mo. Kapag natukoy mo na kung saan yung lokasyon na gusto mong makabili ng bahay, kailangan mong kumontak sa isang real estate agent na makakapag-assist sa'yo sa pagpuproseso ng mga kailangan mong requirements at mga paraan na kailangan mong gawin para maging madali yung pagpuproseso mo ng pagbili ng bahay. Sa pamamagitan ng real estate agent na to, mai-assist ka nila sa tama at magaang na paraan para hindi ka mahirapan sa pagpuproseso ng mga dokumento at pag-aayos ng mga legal na paraan para makuha mo yung bahay na gusto mong bilhin. Pangatlo, kung OFW ka, kailangan mong maglaan ng isang kamag-anak na pupwedeng maging representative mo para magayos ng mga kailangan dokumento hanggang sa makumpleto mo yung proseso ng pagbili ng bahay. Yung representative mo dito sa Pilipinas, siya yung magsisilbing attorney in fact mo. Mahalaga ang gagampanan nito kasi siya yung magre-represent sa'yo sa legal na pamamaraan ng pagkuha ng bahay. Pangapat, site tripping. Sa pamamagitan ng representative mo, bibisitahin nila yung lugar, titingnan yung mga bahay na naitayo na para masiguradong natatapos yung project ng mga bahay na ginagawa.
At nakikita nila yung legalidad ng project, kung meron ba talagang nag exist na mga bahay, meron ba talagang mga ginagawa, maayos bang kausap yung developer, maayos ba yung pagkakagawa ng bahay. Sa pamamagitan ng site tripping, nakikita mismo yung actual na ginagawang bahay at yung lokasyon kung saan nakatayo yung mga bahay. Sa ganitong paraan, masisigurado mo na hindi ka maloloko, malalaman mo kung gaano kalapit ito sa mga business establishments na kakailanganin mo sa pang-araw-araw na buhay katulad nung palengke, malapit ba to sa mga mall, sa hospital, sa eskwelahan na papasukan ng mga anak mo. Ito yung kahalagahan na kailangan mo makita muna yung lugar para makasigurado ka na legal lahat yung magiging proseso bago ka magsimulang magbayad ng reservation fee. Sa pagbabayad mo ng reservation fee, dito ka na din pipirma ng kontrata na kung saan nakapaloob ang lahat ng legalidad ng pagbili mo ng bahay at lupa. Kung OFW ka, ipapadala sa iyo ang kontrata sa pamamagitan ng courier. Pagkatapos, pipirmahan mo yon at ipapanotarize sa Philippine Embassy kung saan bansa ka nagtatrabaho. Kapag ka na-notarize na yun sa Philippine Embassy, ibabalik mo yon dito sa Pilipinas, ipapadala mo ulit para makumpleto lahat ng mga dokumentong kailangan sa pagpuproseso ng housing loan mo, sa Pag-ibig man o sa bangko, alin man yung paraan ng pagbabayad na pipiliin mo. Kapag nagawa nyo na to, after 30 days din, magsisimula ka na maghulog sa down payment na nakalagay doon sa kontrata nyo. Huhulugan mo to hanggang sa matapos kung ilang buwan yung napagkasunduan nyo. Kung 12 buwan, kailangan mo siyang tapusin within 12 months. Or kung meron ka namang sapat na ipon, pupwede mo siyang bayaran ng cash. At nakalagay din dun sa kontrata nyo kung kailan sisimulan yung construction ng bahay. Kung gagawin ba to habang hinuhulugan mo yung down payment o matatapos ba to pagkatapos mong bayaran yung down payment. O magsisimula pa lang ba to kapag natapos mo nang bayaran yung down payment. Sa bawat developer, may magkakaiba silang schedule ng construction ng bahay. Kaya mahalagang alamin mo muna lahat ng ito bago ka magsimula, hindi pagka nagsimula ka na. Lahat ng mahalagang tanong mo, dapat ginagawa mo yon bago ka magsimula. Sa ganitong paraan, hindi ka nangangapa sa dilim. Hindi yung nanguhula ka lang kung kailan ba matatapos yung bahay ko. Tapos doon ka maghahabol kung kailang Nakapagsimula ka na, nakapagbayad ka na, yun yung kadalasang nagiging pagkakamali kapag ka buyer ka at minamadali mo yung proseso. Tandaan natin na ang pagbili ng bahay hindi katulad ng mga ibang mga produkto na kapag binili mo at ayaw mo, isosoli mo. Nakapaloob ito sa mga batas na kailangan sundin ng both parties para nang sa ganon hindi magkaroon ng problema sa hinaharap. So, ang payo namin, napakahalagang bago ka magsimula, bago ka magbaba ng reservation fee, alamin mo muna lahat ng kailangan mong alamin, ilista mo to para nang sa ganon hindi mo makalimutan bago ka magsimula na itatanong mo na lahat at nakukuha mo yung tamang sagot at meron kang panghahawakan pagdating ng tamang panahon. Sa ganitong paraan, naiiwasan mo yung mga sakit ng ulo at mga problema na pupwede namang iwasan kung ginagawa lang natin yung mga tamang paraan sa pagbili ng bahay sa simula pa lang. Habang pinoproseso mo yung pagbabayad ng down payment, pinoproseso na din ng bangko o ng Pag-IBIG yung housing loan mo. Sa ganitong paraan, kung matapos mo na yung down payment at na-approve na yung housing loan mo, tapos na i-turn over na sa iyo yung bahay, pwede ka nang lumipat ng bahay at doon na din magsisimula yung pagbabayad mo ng monthly amortization sa Pag-IBIG o sa bangko. Depende kung gaano katagal yung pinirmahan mo sa kontrata, kung 10 years, 20 years, o 30 years. So, ganun po yung proseso. Una, pagbabayad ng reservation fee. Pagkatapos, pagsasubmit ng mga requirements. Pagkatapos, sisimulan mo yung paghuhulog sa down payment. Pagkatapos, ito-turn over sa iyo yung bahay. Pagka-turn over sa iyo yung bahay, magsisimula ka magbayad ng monthly amortization sa bangko man o sa Pag-IBIG habang nakatira ka na dun sa bahay. So, ganun po yung kabuuang proseso ng pagbili ng bahay. Meron po siyang step by step na pamamaraan para ka makapagsimula hanggang sa matapos mo kung gaano man katagal yung pinirmahan mong kontrata. Ang titulo ng bahay ay malilipat sa pangalan mo kapag ka natapos mo na po yung paghuhulog mo ng monthly amortization sa bangko o sa Pag-IBIG. So, ganun po yung kabuuang proseso ng pagkuha ng bahay. Yun lang po at sana ay nakatulong ng malaki sa inyo, lalo na sa mga kababayan nating OFW. Kung sakaling nakahanda na po kayo at gusto niyo nang kumuha ng matagal niyo nang pinapangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa, mag-message lang po kayo sa amin at asahan niyong i-assist namin kayo para sa simple at madaling pamamaraan ng pagkuha ng bahay at lupa. Yun lang po at maraming maraming salamat po ulit.